Ayan, grabe, sobrang init. Nandito tayo sa labas ng bahay namin at tingnan nyo naman yung tirik ng araw. Sobrang init, para kang binibilad. So, kaya kailangan natin na gumawa ng paraan para maibsan yung init ng ating mga furbabies. So, ako, ginagawa ko is yung electric fan nila is instead of number 1 lang before, ngayon is number 3 talaga. And minimake sure ko na talagang lahat sila ay kailangan natatapatan or nahanginan ng electric fan. So yan, tingnan nyo naman siya, nakabukangkang na ang aking <laughs> buntis na si Luna. So kailangan ang ginagawa ko rin is yung kanilang water. Lagi ko yang pinapalitan or kailangan ginlalagyan ko rin sila ng yelo kapag ganitong panahon. So, lahat sila, araw, oras-oras kung tinitingnan kung may water pa ba sila kasi minsan nauubusan na sila sa sobrang uhaw nila, mayat maya sila umiinom. At itong mga aso ko, napakaarte nito kasi hindi sila umiinom ng lumang water. Gusto nila palagi bago yung water nila. Kaya talagang binabantayan ko sila ng pagpalit ng water. Kaya nung mga Holy Week, nakaraang Holy Week is hindi talaga kami makaalis kasi sobrang init talaga and naisip namin na kapag walang tao dito sa bahay namin or wala silang kasama is paano na? Ano nang mangyayari, 'di ba? Walang magpapalit ng water nila. Kaya naisip namin na dito na lang kami sa bahay. At isa pa, lagi ko ring binabasa yung kanilang sahig para at least malamigan naman yung pakiramdam nila kasi mainit din yan eh. Yung singaw niyan is mainit din. So yan yung ginagawa ko. Lagi ko ring binabasa yung kanilang sahig. And nag-order din ako ng cooling pad. So ilalagay ko na lang yung picture niya dyan sa screen. Kasi hindi pa siya dumarating pero na-order ko na siya para naman maibsan yung init nila din. At meron din kasi minsan na halhal na halhal. So yun yung ipapagamit ko kung sino man ang halhal sa kanila. And ayan, ilalagay ko na lang dyan sa screen ang picture at saka nasa yellow basket ko na rin yan. So yan, kailangan talaga ingat tayo ngayon kasi hindi lang tao ang naiinitan or may heat stroke. Pati ang ating mga alagang aso is may chance din na magkaroon ng heat stroke. Kaya tayong mga fur parent ang makakatulong na maibsan yung init nila. Kaya kailangan lagi din tayong nakamonitor sa kanila.